Hello, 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 hello! This is your Miss Universe 1981, it's MarengMar Vlog, and welcome to this video. At this video po ay it's a normal day dito sa atin. So ngayon po ay maglalaba tayo dahil nandito tayo ngayon kasi yung parang huli na akong punta dito parang a week ago. So may mga labahin pa akong naiwan dito. So ngayon ay maglalaba natin lahat ng labahin natin para maklear yung ating room. And ito na nga, nagwashing ay galing, may washing machine dito. So it's easy to us to laba kasi it's washing machine. So ayan na, may batang makulit na maglalaba daw together with me. Tutulungan daw niya ako. Ewan ko ba kung tutulungan niya ako or mas lalong ano, mas lalong <coughs> I'm sorry, mas lalong ano siya, mas matagalan tayo dito ngayon. And naglalaba na nga tayo dito, guys. And yung mga maring, ang mga tubig dito is napakalakas dito pag ganito mga oras. Kaya ganito kami mga oras na maglalaba kasi yung tubig is parang scheduling dito. So walang tubig sa gabi, only in the morning. So from 9 a.m. ay para siyang 6 a.m. to 9 p.m. So from 9 p.m. to 6 a.m. walang tubig sa gabi. So dito ay naglalaba tayo together ng batang makulit na si Tiara. So ngayon ay marami na nga mga ano natin labahin dito. So ito yung mga damit natin na sinuot noong nagpunta kami ng Bukidnon. At yung mga iba naman ay yung mga pambahay na dito lang sa bahay nating sinuot. So na-stuck siya doon sa kwarto. So ayan na nga ang batang makulit. Sabi niya magdidilig daw siya ng halaman dahil dry na daw. So it's okay. So you know, alam, ito na si kay Tiara, mahilig din sa tubig kaya gusto siyang maligo-ligo-ligo. So, dahil mahilig siya sa tubig, ayan, <laughs> nakulitan na siya, nakulitan na together with her. Ayan na, ay, binabasa-basa niya niya ako. So, it is our bonding, guys, sa pangaganito ng mga moments. So, paglalaba tayo, ay, ginawa ko. Ayun talaga tayo siya, binabasa niya talaga ako. Sabi niya, wala daw ligo si Miss Universe 1981, kaya ipaliligo niya ako. <laughs> Ay, ginawa ko ito, bata talaga. Super makulit and she love water. So, ayan na, sabi niya doon ko sa daan dahil para daw mabasa yung daan kasi super dry. Kaya it's okay daw na mabasa para dili daw siya, hindi daw maalikabok pag may man dumaan. So, pinoff ko yung tubig dahil hindi na nga siya maano, <laughs> mapakali. So, lagi, lagi niya akong binabasa. So, after that ay, binara ko yung tubig sa kanya dahil sabi niya, lahat daw naman sa labay ko, ibubuhos ko sa kanya. So, binuhos ko sa kanya. Yeah, tuwang-tuwa naman ang batang makulit. Ayan na, nabasa na yung daan. At para naman hindi maalikabok. So ayan na ang kanyang mother, tinulungan na kami kasi super kulit, hindi ko na siya makontrol. Kaya kinontrol, tinulungan niya ako. So after ng paglaba ay, sinampay ko na ang ating mga labahin. So dinamihan ko pa yon sa yan pong mga shorts na ating inuna. So yun pa, gaya niyo po ba ako na kapag nagsasampay po ng shorts ay para siyang malakabayo na design. Design <laughs> or style? Ay basta Bagat ganyan siya kasi kung maano daw, sabi ng ano na ng auntie ko na kapag malakas ang hangin, pag ganyan daw na pagsampay mo sa short ay hindi siya madaling mahulog. Ayan. At madaling, pag umaraw daw, para daw din madali siyang madry. So ganyan din ang style, ang pakabayo style. So <laughs> nasanay na kami ng ganito kaya siguro nagmukha na kami mga kabayo. <laughs> Ginoo ko. Sorry ko. <laughs> Dito ako nag-voice over sa labas ng bahay kasi umuulan at maraming tao kumakain sila at ang ingay sa loob kaya dito na ako sa labas. So ayan na yung mga shorts natin. So itong bata, nagsampay na ako, hindi pa siya tapos. Ayun. So naliligo na siya. So ayan na, umaapaw ng mga tubig dyan <laughs> sa ating kanal na hindi siya masyadong nagfo-flow. So I am done sampay ng ating mga damit at tignan nyo naman ang ating paligid. The sky is not feeling well, parang uulan, parang bad, parang ano, wrong ano ako, wrong day na paglalaba kasi parang uulan. <laughs> If it's okay. Then itutulo ko lang yan, andun ko isasampay sa balcony dito sa bahay. So yung bata hindi pa rin tapos, gusto pa rin siyang maligo-ligo with us. So after ng ating paglaba ay kumain natin siya, nagutom tayo. So may mga pagkain naman sa table. Meron tayong nag-buy lang kami ng lechon manok kasi wala kang time magluto. And kinain na ng oras yung paglalaba namin. Kaya wala lang tayo magluto. Kaya yung ready-made na lang na mga ulam yung binili namin para diretso na kaming kumain. So ayan na, kumakain na yung Miss Universe Irina, what's MarengMar Vlog. And ako lang mag-isa kasi sila tapos ng kumain. So ayan na. So after a while po, mga hapon ay pupunta kami ng sentro kasi mangukay kami kasi wala na akong mga shorts dito sa bukid. So kailangan ko ng mga shorts kaya mangukay kami with bata. And yung mga dito. So pagpunta namin dito sa USTP, this is Muscat noon or Misamis Oriental State College of Agriculture and Technology. So USTP Claveria na ngayon. So para ang daming tao. So ayan yung mga kasamahan ko, si Kate, si Ate Mi, and yung batang makulit na si Kate Yara. So let's walk. So this is also a walking for us, no? From sa bahay papuntang sentro ng Claveria. So ayan na, marami palang tao dito sa USTP. Yung mga students ay nagpa-practice kasi culmination day na tomorrow sa kanilang PE. So kailangan nilang mag-practice para magpasa, pasado or malalaman nilang pasado or not ang kanilang PE na very importante din sa na subject dito sa college. So ayan na ang kanilang USTP Oval na pwede mag-run-run dyan or pwede mag jogging dyan or walking. So, for free ha, for free. So, dito na kami sa market. This is the sentro ng Claveria. So, ayan ang mga market. Marami ng mga establishment dito. So, noon, walang ka-establishment dito. Parang ma-count mo lang ba. Ngayon, ang rami ng business na nagsipagtayuan dito. So, ay nag-open na. So yan na ang first natin stop over, yung first ukay-ukay dito na kaharap po siya ng 7-Eleven. So dito tayo mag-ukay-ukay. No, tignan natin kung marami bang mga shorts na ating makikita at kasya sa atin. So ayan na, nag-start ukay-ukay na. So ang raming offer dito, may mga blouse, may mga jacket, may mga hood. So ayan na, nag-start ako dito sa shorts kasi your shorts for lalaki is 55 pesos, pambabae naman is 35 pesos. Mag-ukay ka na. You know what, kung mag-ukay-ukay ka, kailangan mo ng long patience and long times to ukay. So kailangan talagang wag tamarin mag-ukay at dapat hindi tayo mag-ano, parang hawi maguna siya sa kamot or dito sa braso, but it's okay. So after that ay meron tayong bagong open dito daw sa kanila, newly open na mga t-shirts. So let's try if meron marami bang mga kasya sa atin o may mga kasya sa atin. So ganun naman tayo, no? Ukay-ukay is life. <laughs> So kailangan natin magtiyaga para makakita tayo ng mga magagandang quality na ukay-ukay, yung mga hindi stained, yung hindi gusot, at yung good quality pa na ukay-ukay. So after that, pumunta na kami sa last stopover namin na ukay-ukay. Dito, maraming shorts dito, pero mahal lang po siya. So after that, ay kailangan na natin ukayin lahat doon sa ilalim papunta sa taas para din, you know, it's okay from the term ukay, ukayin talit lahat ng mga nasa ilalim para makapili. So pag hindi mo bet, doon mo lang siya itutumbok sa kabila. Pag bet mo, pwede mo na siya ilagay sa braso or sa kamay mo. So ganyan talaga yung way ng pag-ukay-ukay nito. Pa dito ang rami, ang luwag-lawak na ukay-ukay. So may mga bulto-bulto dito na may mga blouses, na mga bags, na may mga jacket with hood, may mga long dress, may mga best dress, at may mga best in gown. <laughs> Charot lang. Eh, naka-okay na nga tayo, pero I'm so sad na ang mahal pala ng shorts kasi mostly pag okay-okay mga 50 below. Dito it's 85 pesos, ang mahal. Ay, I'm so sad. Pero may mga napili tayo ng mga good quality. So after pag okay ay dumiretso na tayo dito sa palengke ng Claveria. So dito sa ating suki. And dito tayo sa isdaan kasi bibili tayo ng isda para sabaw. Yung kasi maulan na panahon dito kaya kailangan natin ng sabaw para mapainit sa katawan. So after that ay tapos na kami mamili ng mga sangkap para sa ating lulutuin dito sa para sa dinner sa Claveria. So andyan na yung kasamahan natin. And it's 6 p.m., almost 6 p.m. kaya madilim-madilim na siya. So ayan, napupunta natin ng bahay. So hindi ko na siya binidyoan yung mga pag-prepare ng mga sangkap or mga ingredients. Ay napakulo na yung tubig para sa ating sabaw na isda. And napakuluan ko na rin yung ating guso. This is one of the favorite ng mga bakla doon sa Jasaan. So after pagkulo ay nilagay ko na lahat ng mga ingredients at pati yung main ingredient natin, which is the isda. So after that ay hindi ko na videoan yung kung paano pinrocess ng pagluto ng pansit. Ito na yung pansit natin. So simple lang po siya, walang maraming sahod. So may ano siya, pansit lang and gulay, and then kayo na bahala magtimpla. So this is just a matter of kung ano yung pagtimpla ninyo. So ayan na, ang sarap ng pansit natin. This is half kilo para maubos kasi kung 1 kilo ang rami na. So ayan na, kumukulo na ang ating isda or tinolang isda. So nilagay ko na yung pechay at malunggay. So ayan na. So after that, turn off na yung stove and takluban na para yung init na ang magluluto sa ating mga leafy vegetables or mga gulay-gulay. So ayan na ang ating malasadong pansit. It's done. Maluto na po siya and pwede nang haunin or hainin or i-transfer doon sa ating tray. So after that, ay nakaluto na sila ng isda or this is, nagsugba sila ng isda or nag-grill sila ng fish. This is bangus. This is their favorite. Kaya masarap din to para sa kanila. So after that ay tinimplahan ko na yung ating gusong salad. So yung guso na kailangan natin painitin, no, para din malapuan ba. Sa amin is malapuan or painitin natin para mawala yung mga bacteria sa nadumikit sa pag-display or sa pagkuha kasi dagat siya. So tinimplahan ko na siya ng suha. This is one of the pride of Mindanao na wala po sa iba yung suha. Dito, especially sa amin, na mahilig kami sa suha, especially sa salad at sa mga toyo-toyo, no, sa mga sauce, sa lahat-lahat, no? Especially pag vinegar lang at yung sauce. So after that ay imekos-mekos ng timplahan natin. So luto na po ang ating guso, luto na ating isda, ready na po ang ating mga ulam para sa ating dinner today. So thank you so much for watching, guys. I hope that you always like my videos and share my videos. And thank you so much for watching. And see ya in my next vlog. Thank you so much. I love you all. Mwah!